Ay, hindi, ikaw tagahila. Sige. Mag-aararo tayo.
Kan kan akan kan arbot ah
Ah, sige, ikaw dyan. Hey, ho.
Arawan.
Hindi pa marunong yung kalabaw eh.
Hindi marunong yung kalabaw. <laughs> Hey! Hindi tagahila, no?
Oo, ni dapat kina mo. Agatan unay ko.
Parang, ikaw ba marunong ka? Hindi rin? Ah, sino marunong? Tara dito, yung kalabaw niya, hindi marunong mag-araro. Ano ba naman to? Hey, may tagahila na nga sa harap eh. Bumaon, bumaon. <laughs> Hindi mahila. Merienda po muna kami, oh. Hindi malamig yung coke eh.
Ah, wala di pakasag-ay na mga may bagyo pagpakalam mo.
Ay, baso naming mangkok. <laughs> Ako din. Yan, pantanggal ng init ng panahon. Ah, parang ano lang ah. <laughs> Nakamangkok ah. <laughs> Ngayon po kasi is nag-aararo sila para sa pagtataniman natin ng halaman.
Oh, magmerienda muna.
Ah, kasi umulan nung umulan kagabi, ah, maganda yung naging ulan. Malambot yung lupa, kaya nag-araro na. At ngayon, may merienda muna kami. Tol, merienda muna. Yung kalabaw, nagme-merienda rin ba yan? <laughs> Ah?
Malar na ito pa.
Kukunti yata binili mong tinapay.
Tatlo lang ang sukli, twenty pesos.
Ah?
Tatlo, tatlo lang nabili.
Eh, isang libo yun ah.
Yung sukli, twenty, eh, kaya binili ko ng tatlo.
twenty? Ah, isang libo yung padala ko sa'yo, di ba?
Pagpintang ko.
May sukli pa.
Bakit twenty? Dalawang coke lang naman.
Ah, alaya suli ba?
Kaya ang tili. Oh, libo ano? Libo. Hindi ka limang daan.
Ah, so yung sinakto mo limandaan.
Hmm.
Nagtipid ka pa. Ang mahal pala ng coke dito.
Oh, mahal to.
Isipin mo dalawang coke, one point five. Tapos dalawang maliit lang na coke, oh, halos limandaan na, tas yelo.
Oo, anim na, anim na tili.
Tili. Ah, <laughs> ganda ng ano namin. <laughs>
Ang
Mas maganda yung kay Patrick. Masarap, ma- pampalakas yung pata. Oh.
Bibigyan ko po siya.
Para malakas na mag-araro.
Pampalakas.
Kasi nag-aararo.
Palitan sila nag-aararo eh. Tapos ang ulam namin ayun. Masarap yung ulam namin.
Tapos na mamaya si Patrick magararo.
Saan tayo magluluto ng kanin? Sa buho na.
Sa buo na po.
Ano na? Sa buho?
Yung ko kaya. Kalder tama.
Kaldero para mabilis.
Diyan na mo ya.
Bagay, kukuha pa ng buho. Ito po yung ulam namin. No. Sarap yan, abangan nyo.
Mabisa niyo luwat eh.
Diyan na mo yan.
Parang gusto ko nang try mag-araro.
Tara po, try natin.
Hawakan mo nga ito, Pat. Try ko mag-araro.
Ha? Akano ka na?
Bukan ko.
Ang kau itam pa na anak pun.
Mana ka man anak do?
Hmm.
Tuturuan ko kayo mag-araro ha. Ayan. Tuturuan ko kayo kung paano mag-araro. He! He! He!
Ah.
Ho! He! He!
Akami arbut, akami arbut.
Yan. Ganyan mag-araro.
Kalau arbut, akami arbut, akami.
He! He! Ayaw.
Akami anak anak, kaban nyo anak makan kabisado gamot.
Paano ba, Nard?
Abi na ba?
<laughs> May tagahila sa harap. <laughs>
Hindi, kinikilala yung taong
Huh! Huh! Huh!
ah, mas ada ito no anak kira.
Hoy! Huwag mo kayo pahiya!
Ah.
Kita niyo, ang galing ko. He!
Yung gilid lang. <laughs>
Ay, hindi. Ikaw tagahila. Sige. Mag-aararo tayo.
Kali kam akami kan arbut, ah, nandot lang.
Tapos, ah, sige, ikaw dyan. He! Ho!
Arawan.
Hindi pa marunong yung kalabaw eh.
Hindi marunong yung kalabaw. <laughs> Hey! May tagahila, no?
Oo, ni dapat kina mo. Agatan una ito.
Parang, ikaw ba marunong ka? Hindi rin? Ah, sino marunong? Tara dito, yung kalabaw niya, hindi marunong mag-araro. Ano ba naman to? Hey, may tagahila na nga sa harap eh. Bumaon, bumaon. <laughs> Hindi mahila. Hindi tayo, hindi tayo marunong mag-araro. Kel, ikaw na. Hindi pala marunong yung kalabaw niyo mag-araro. Ano ba naman klaseng kalabaw to? Hindi marunong mag-araro. Ikaw, gusto mag-araro?
Hindi po nangingilala.
<laughs> Hindi, hindi talaga marunong yung kalabaw. Oh, hindi marunong eh. Kita nyo, hindi marunong. Oh, di ba? Kasi <laughs> ako Sotto. <laughs> Hindi marunong mag-araro. <laughs> Ha?
Dito kasi kinukuha tuloy. Ito, hindi sa
Oh, yung kape mo kuya.
<laughs> Dinaanan ko yung ha?
Yung kape mo. Naiwan.
Yung kape ko.
Oh.
Ay, yung kape ko.
Mainit kaya nilagyan ng yelo.
Hindi, hindi pala marunong yung kalabaw niyo, no?
Hindi marunong.
Hindi marunong yung kalabaw nila.
Kaya naghihila eh.
Oh.
Dapat, dapat ibenta na.
<laughs> No, benta na yan, hindi marunong mag-araro. <laughs> Maluwang po yung tataniman namin na mais hanggang kabila na yan. Ito lahat to.
Di mo nalilubig.
Tanim, abangan nyo po yung aming pagtatanim. Pero sa ngayon, merienda po muna tayo.
Ibumbat ka mo.
Pampa, pantanggal ng init ng panahon, no, Pat? Coke.